Samantala, itin hindi itinuturing ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na isang armed attack ang insidente noong June seventeen dyan sa Ayungin Shoal, kung saan ay sinadyang gamitan ng matinding puwersa ng China Coast Guard ang mga sundalo ng Pilipinas na nagsasagawa lamang ng rotation and resupply mission sa B R P Sierra Madre. Sa isang uh, pahayag ay sinabi nga ng Chief Executive na hindi maituturing na pag-atake dahil hindi naman na uh, tinutukan ng mga armas ang mga tropa at wala ding baril na pumutok sa nasabing insidente. Gayunman, sinabi ng presidente na hindi katanggap-tanggap ang aksyon ng China laban sa tropa ng uh, militar ng ating bansa. Ayon pa sa Pangulo, patuloy ang paghahain ng mga protesta ng Pilipinas laban sa mga agresibong aksyon ng China Coast Guard sa West Philippine Sea. Dinipensa naman ng Pangulo ang unang naging pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na sinabing nagkaroon ng misunderstanding sa pagitan ng Pilipinas at China Coast Guard. Siniguro ng Pangulo na patuloy na igigiit ng Pilipinas ang sovereign rights nito sa West Philippine Sea dahil ang Ayungin Shoal ay bahagi ng exclusive economic zone ng ating bansa. Kaugnay niyan, narito ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior
Um, I think we have made our, we have already made our position very clear. We have made our objections to some of the actions that were undertaken by uh, the maritime forces of the P L A. Uh, also, uh, our objection to that, we have also made it very clear, not only to the ambassador, but also, uh, to Beijing. Uh, so, uh, it will really depend on how formal we want to make this, uh, complaint. But, you know, we have, we have, we have, uh, how many? We have over a hundred already, uh, protests. Uh, we have already made, uh, a similar number of demarches. Uh, so we have to do more than just that. Uh, kasi papatawag natin yung ambassador, sasabihin natin itong position namin, hindi namin gusto yung nangyari, and that's it. But we have to do more than that, so we are.